Ayan na, kakain siya, mga idol. Kumakain siya ng bigas. Isa lang ibig sabihin nito, tatagal ito dito kasi bigas lang kumakain siya. Yan, palapit-lapitin natin ng kaunti. Maganda yung singsing, mga idol. Ang ganda niya, checkered na white fly. May white fly siya. Labas ka pang kaunti dito, mga idol. Para hindi mabangga yung kamay natin dito sa may bakal. Ayan. 1, 2, 3, mga idol. Huli na naman. Dali na naman. May tukod na naman tayo. Masaya na naman si Boy Dakma. Hihi. Hihi. Ito na siya, mga kalapatid. Ang bait niya pala, kaya madali natin nahuli. Ang payat na, oh. Ang nipis-nipis na niya, oh. Parang blade. Ganda ng pakpak niya, oh. Katsamba na naman tayo. Huwag ka sana munang umalis. Bigyan mo muna kami ng anak. Ganda. Babae nga, oh, walang kaibo-ibo. Ganda niya, mga idol. Tingnan niyo naman yung mata niya. Itim. Pero parang bata pa, eh. Titingnan na natin yung singsing. Ito yung kanyang sensor, oh. Bricon 500. Sensor niya, Bricon 500. Ito naman yung kanya. Saudi KSA 2023 091118. At meron dito pang isang singsing na kulay itim. Walang nakasulat. Ayan. Kuha nyo, mga idol, kung saan siya galing. Saudi Arabia. Pero yung mata niya, oh, parang bata pa. No? Dalaga pa siguro ito. Yan mo, dami ka mag-asawa dito. <laughs> Mamimili ka lang. May burdagol kami dito. Ayan, mga idol, papakainin muna natin siya. Saka natin papakawalan. Parang kwan talaga, oh, wala, oh, walang kalaman-laman, oh. Ayan, parelax-relax muna natin dito, mga idol. Hindi ko ito inaangkin, papakawalan ko ito. Update ko kayo, mga idol, sa next video natin. Pakainin ko lang siya. Talagang gutom na gutom na eh. Oh. Ayan lang, mga idol. Thank you for watching. Please follow, like, and share. Mga kamangyan. Baka naman, pa-share naman dyan. Ganda ng kulay.
Kahit ngayon wala ka na, ala-alang iniwan mo, nasa isip ko pa. Kahit ngayon malayo ka na, sana'y malaman mo, mahal pa rin kita. Walang sapat na dahilan upang ikaw ay lumayo dito sa piling ko. Nagkamali may di sinasadya, magagawa ko bang damdamin mo'y saktan?